Alright, what's up mga bro? Welcome sa ating vlog. So nakikita nyo, hindi tayo nakaalis. Dahil pangit ng panahon. Yun. So, postpone yung uwi natin ng Bicol. And then, ayan, wala akong masabi. Sorry. Hindi ko alam kung kailan matutuloy yung biyahe natin. Christmas Day ngayon. Wala. Ganun-ganun talaga. At yung motor ko, papalitan ko pa nito. Labas tayo. Ayan. Sobrang ulan. Tapos yung Raider na yan, mahina yung preno sa likod. Ang ginawa ko, blinid ko siya. Nung pag-bleed ko, tuluyan nang nawala yung preno. Wala nang preno sa likod. Tapos, ayan, nag-decide ako na bilhan nito. Fluid cable, hydraulic cable. Ayan. Para palitan yung luma. Baka masira na rin kasi may mga biko-biko na naipit dun sa shock. Kaya gusto kong palitan. Hindi ko pa nagagawa. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Hindi tayo makabiyahe. Meron daw bagyo. Ayan yung motor ko, nauulanan. Pasok ko mamaya para magawa. So, mahirapan na naman ako niyan dahil pag preno, and kailangan ng diskarte. Wala pa akong syringe na gagamitin. Ayan. Wala. May bagyo daw. Nakakatamad bumiyahe. Sobrang lakas ng ulan. At kahit kapote, wala kami. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin dyan, sa mga subscribers natin. Ano ngayon? Araw ng Pasko. Pero malungkot. Hindi tayo nakauwi. At <laughs> wala eh, hindi tayo nakauwi eh. Hindi tayo nakapagpasko sa Bicol. So, yun lamang. At ano pa, update tayo kapag babiyahe na. Asikasuhin ko na yung mga dadalhin ko. Baka next day,
Bye-bye.
wala nang ulan. Pangit kasi bumiyahe ng sobrang ulan. Di tayo makapag-vlog.
Ayun. Ang naranasan ko na yan. 8 hours biyahe simula Laguna hanggang Bicol, umuulan. Talagang basa. Kahit may kapote, talagang tagos. Yun. Hindi na daw masyadong traffic kasi sabi ni Maki Boy, ginagawa na daw yung sirang kalsada dun sa Lupi, Camarines Sur. Kaya, yan, hindi na masyadong traffic. Alright, so update na lang tayo. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.